Okay, okay, good afternoon mga kalapatids. Sandito tayo sa loob natin ngayon. So, kahapon, good news mga kalapatids. sa ah, maganda yung pauwi ng ibo natin. Sa club ng CHP, ah, CPSA, tsaka Sky. Sa Cabcom, nagluko ibo natin. So, pasok pa rin sana tayo sa overall doon. Sayang. Sayang lipad ng ibo natin. Ah, hindi ka agad pumasok. Ito yung naka-entry natin sa CPSA mga kalapatids. Tapos yung ano natin. Ah panlaro sa Sky. So ayun na mga ibon natin mga sa ah, mukhang good news tayo ah, nag-champion tayo sa palaro ng Sky 2 laps tapos sa ah, SHPA si naman mga sa ah, ready na ibon natin. So sa preparation ang ginawa ni partner ngayon kasi maraming mga may sakit sa mga ibon natin ngayon. Ah, nagbigay si partner kaninang umaga para sa tubig uh, BS powder mga sa uh, Belgica yung minigay ni partner para sa mga ibo namin so napakainit dito ngayon uh, magpapakawala tayo ng young bird natin ng south mga kalapatid so ito pakawalan natin kasi yung mga pang norte natin na uh, bukas pa yan So, kailangan na natin mag -BS para sa mga ibon natin kasi yun nga, maraming may mga sakit sa ibon. Ayan, yung mga young bird natin ng south, mga kalapatids. So sila muna pinapakawalan natin. Tapos bukas naman yung mga pang norte natin, pakawalan din natin sila. So marami na yan, nasa 30 na yung ibon natin, young bird ng south eh, mga kalapatid. So ang gaganda nila oh. Ito oh, mga white light kapatid ng ibon namin, mga panlaban ng norte, mga white light yan mga kalapatids. So ayan sila, Ayun oh, mga kalapatid, sa ang ibon natin. Talagang yung iba medyo bata pa yan. So, anyang ganyan lang muna sila tapos sa ah, mamaya lilipad na rin lahat yan. Hindi nagpakawala si partner kanina. Ayan sila mga kalapatid. So, mababait. babait. Ang babait na mga young bird natin ng south. Na siguro nasa 30, ano na to, 30 plus. Eh ma, bali apat na club yung sasaliyan natin sa south. Ay, iba lumipad na mga kalapatid sa. Ah. Ayun no. Napakainit dito sa lugar ng Dasma ngayon. Ah, silipin natin yung nag ano natin, nag-champion ng second two laps tsaka sa club ng CHP tapos sa club ng CSWRPC naman. Tingnan natin mga kalapatids yung nag-champion natin. So bali ito yung nag-champion natin mga kalapatids. Sa 2 si ito yung blue bar na yan. Sa club ng CHP tapos to naman yung black chip niyan sa CSWRPC mga kalapatids. So bali ito yung mga panlaban natin lahat sa norte natin. Lahat lahat ang ibon natin 14 birds yung panlaban natin mga kalapatids. Tapos, itong naglilimlim naman, na ah, nag-second overall to nakaraan sa club ng Uh, CPSA naman mga kalapatids, kapatid niya yung nagchampion champion ngayon sa CHP. And siya mga kalapatids. So, ito yung nag-second overall natin mga kalapatids sa club ng CPSA. Tapos yung kapatid niya naman, yung Naismith mismo, uh, nagchampion nag-champion ng tulap sa club ng CHP mga kalapatids. So, talagang magaling yung ibon natin, magnificent 'yan. Ito naman, kak, yung isa naman hen, yung nag-champion natin. Hingal ka ba yung mga ibon natin, mga mga young bird natin ng south? Ayan 'no. Oh. Sa sobrang init ng panahon ngayon, makawala tayo ng mga young bird natin. So, abangan natin mga Kalapati sa linggo kung ano yung magiging bagong result ng ibon natin. To, mga young bird natin ng south to, mga So, Talagang ano na, matitibay na sa liparan mga kalapatid sa mga ibon natin. Okay, okay. Good luck sa atin lahat mga sa darating na karera.